paragsakan rin to dati ayam I eh hey, nagtugawan na dapat hindi ko ano pagpagitan eh oh. o oh, dito ibalon nyo nga gabit oh. o oh, o o alam nyo ata no dito ipapasko kanya yung manin ah nagpashare hmm. kayo lang tanong kanto o oh. o oh. kita kayo mga nagtugawan Di eh, pag dapay, dapay mo ma'am. Na tagmamata. Mamalang ti katapat ko. Sulot ti ragsak ko absat. Tata pagungan na ni. Anya ti anyati ti inya agurong. Kago. No da jay, dapay ti bitbit tagaw idi. Ay na may ayam mo ken tuan. Oh, jay, sos. ti baterya na agat, awang baterya na atanak kong harap, tungtong Kamat kamat mo 'di eh. ka daw nag-ubbing, punasan ton, ngangan punasan. Di mo eh. Ha? No. lang. Sulat 'yung lang. katapat na. Oh, guys, mar napapariksa tayo man ilan.